Tamad sila magtrabaho.
<laughs>
Sabihin mo ganun. Traffic naman yan kasi mamaya doon.
Traffic?
Oo.
Dito yung pusa. May mga pusa. Mga pusang ligaw. Pusang ligaw. Hey, hi guys. Dito tayo bibili tayo ng halam. Ano guys? Taniman ng halaman. Ito kami guys. Oh. Kasi papi, bibili kami ng paso. Ah, paso, paso, paso. Dami mga paso guys. Oh. Saka lupa.
Yan lang, eighty.
Ha?
eighty.
eighty? Parang maliit siya.
eighty. Parehas lang yan muna sa akin. Yung binili ko noon eh. Yan ah.
Ah.
Parehas lang.
Ah. Ayan.
eighty. Ano ba? Ito ba bili natin?
Oh, yan na lang. Wala na ba iba?
Ayun mga bilog.
Ah, bilog lang. Ito.
Sandaan.
Ha?
Yung malaki, sandaan.
Ah.
Ha?
Ito.
Malaki yan.
Oo nga. Para isang alisin natin yung ibang ano doon.
Tama, dali. Mia, Mia. Mia?
Amia.
Mia to.
Ayun na lang ite.
Lang, isa.
Oo, at saka yung ano paso, bilog. Eh, para doon ilagay ko yung snake, ano ba? How much this?
خمسة وعشرين twenty-five.
Comes, no twenty?
No.
Where your twenty? Where your twenty? <laughs> Where your twenty? <laughs> Yung snake plant ko ba? This one, how much?
The fourteen.
fourteen. Pwede, ay maliit. Maliit naman to sa snake plant ward, no?
Tama.
Kasi yung aming
Anak, kami.
What do you think is?
Bibili pa ba tayo ng ibang paso doon, Ward?
Ha?
Wala na ba bibili ng paso doon?
Meron doon dalawang ano, maliit.
Doon?
Hindi naman gamitan, mga ganito kalaki yun.
Ah, bili sana ako doon pang pangsala ba?
Mga ganito kalaki.
Mahal man, oy.
Eh, huwag ka na bumili ng sala.
Oo.
Wala nang pera yung isa.
<laughs>
Hindi lang sa ano.
Ayan guys, dito mga halaman.
Ano, okay na yan?
Oo.
Meron doon, ganito. Oh. Dalawa.
Ah, oh, tama.
Yung malaki. Hindi pa sa okay dito.
Oh, tama na yun. Oo, isa. Isa. Ayan guys, dito guys. Ito yung markot eh. Markot. Ito yung pangloob, pag indoor. Ito. How much this? How much this? Excuse me. Ay. <laughs> How much this?
Sixteen real. Six.
Six zero.
Six.
Six fifty? Six sixty.
Six. Six. Sixty.
Ah.
Sixteen.
This one?
Sixteen.
Ito dun, oh. Ganda to siya, oh. Ganda. Gusto ko yung may bulaklak sa loob ng bahay. Ito.
Hello? এই বাইরে কেন গেছে কাপড় লইয়া না করছে নি একদিন বাড়ি যাইতে না।
Ito, oh. Ganda niya.
নিচে না যাবে
<laughs> Di masyadong ano dito.
না।
Lahat siya green, green. No flower, flower. No flower, flower. <laughs> Ikot tayo dito guys. Ikot, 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 ikot. Ah, ito na yung mga binibili nila. Ayan, mga puti. Yung binibili nga ano. May mga bulaklak na siya. Sampagita. Daming bulaklak oh. Ang sampagita. May Bermuda dito. Sampagita. Hey guys, bye-bye. Thank you for watching.